Hi po guys, what's up po? Magkukon ba tayo ng IShowSpeed? Ano ba itong IShowSpeed, guys? Easy lang tayo muna, guys. Easy. Oh. Ang pa naman. Kaka tayo, IShowSpeed, asan ka ba? IShowSpeed? Ay. Oh. Guys. Kasi guys. Trigger ba to? Putang ina. Ano ka ba? Ay, IShowSpeed. Ano ba? Nangyari ba? Ah, dapat. Takot naman dito, guys. Malaki, guys. Ito na lang. Parang guys. Dito guys, dito tayo guys. Nandun na ako guys. Wait lang kayo guys ha. Hindi guys, hindi na tayo makakuha ng horror game guys dahil ang wala kasing kuan eh. Ano yun? Hindi ko maka kuan sa kuan, hindi ko makahanap ng horror game. Sa part 2 na lang guys. Bye po.